What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial, ituturo ko kung paano mag-login sa ibang device or cellphone this 2024 at maayos ang problem ukol dito. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Na-uninstall ko po sa aking lumang device yung GCash account at naghintay naman po ako ng ilang weeks bago ko i-login sa ibang device yung aking GCash account at hindi ko ito na-unregister sa aking lumang device. So itap po ang OK and i-allow yung mga permissions. Allow, allow, and allow. Allow. Ilagay po ang iyong mobile number. After po noon ay nakalagay ay it looks like you change your phone. Pindutin. So ang solution dyan ay pindutin ang I want to register this phone and then may authentication po. May isesend na code sa iyong GCash number. It's taking a while din po sa pag-send ng code, so patience is the key po. Kapag nailagay mo na po yung code ay pindutin lamang ang submit. Then magantay po ng konting segundo. Nako, biglang humina ang aking internet connection. So kailangan kong antayin ulit yung code at ilagay diyan. So ganito po ang lumabas. For your safety, we need to run a few more checks to make sure it's you trying to access your account. Ano po ang solusyon dito? Mag-login po ulit makalipas ang 4 na oras. In my case po, ay inabot ako ng isang araw bago po makapunta sa dashboard at ma-register ang aking phone. At yun lamang po. At kung nakatulong sa iyo ang tutorial na ito, ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial.